Pinagmasdan ni Juan ang lungsod mula sa kanyang opisina sa itaas na palapag ng skyscraper. Kabaligtaran ang nakakatuwang paggalaw sa ibaba sa katahimikan ng marangyang kapaligiran na nakapalibot sa kanya. Sa limampu't lima taong gulang, siya ay isang matagumpay na tao, may-ari ng isa sa pinakamalaking kumpanya ng teknolohiya sa bansa. Ang kanyang asul na mga mata, na dating puno ng buhay, ngayon ay sumasalamin sa matinding kalungkutan na hindi kayang burahin ng lahat ng pera sa mundo. Habang pinag-iisipan niya ang urban landscape, hinayaan niyang lumibot ang isip niya sa nakaraan. Naalala niya noong siya ay bata pa at puno ng mga pangarap, nagtrabaho ng husto kasama si Alena, ang kanyang asawa at kasosyo sa buhay. Ang dalawa sa kanila ay nagsimula sa simula, nahaharap sa mga paghihirap na magkasama, ngunit palaging may pagmamahal at pakikipagsabwatan. Si Alena ay isang pambihirang babae, matalino, malikhain, at may malaking puso. Ang kanyang kulot na kayumangging buhok ay nakabalangkas sa isang maselang mukha, at ang kanyang berdeng mga mata ay may espesyal na kislap kapag siya ay ngumiti. Bukod sa pagiging isang business partner, siya ay isang mahuhusay na pianist. Masayang inalala ni Juan ang mga gabing natulala siya, nakikinig sa kanyang paglalaro sa maliit na apartment na pinagsaluhan nila noong unang bahagi ng kanilang kasal. Habang lumalaki ang kumpanya, hinayaan niya ang kanyang sarili na maubos sa trabaho. Ang mahabang oras sa opisina, ang patuloy na paglalakbay, at ang walang humpay na paghahangad ng tagumpay ay nagsimulang itaboy siya kay Alena. Halos hindi niya ito napansin, ngunit nagbabago rin ang kanyang pagkatao. Ang batang mapangarapin at magkasintahan ay nagbibigay daan sa isang malamig at mapagkwenta na lalaki na nahuhumaling sa mga resulta at kita. Sinubukan niyang kunin ang atensyon nito para ipakitang nagkakalayo sila, ngunit nabulag siya ng kapangyarihan at pera. Pinuna siya ni Juan dahil sa hindi pag-unawa sa negosyo, minamaliit ang kanyang mga talento sa sining at bihirang magpakita ng pagmamahal. Ang pag-ibig na minsang nagbuklod sa kanila ay manipis, araw-araw, taon-taon, hanggang sa isang random na umaga, nagising siya at wala na si Alena. Wala siya sa bahay, hindi sumasagot sa mga tawag, at walang iniwang pahiwatig. Siya ay nawala ng walang sabi-sabi, dala lamang ang kanyang mga damit. Para siyang natunaw sa manipis na hangin. Sa ilang sandali, naisipan niyang tumawag ng pulis, ngunit sa halip, nakakita siya ng isang sulat na may mensaheng hindi niya akalain, "Huwag mo akong hanapin. Ayoko nang magpakasal." Para sa kanya, ito ay isang dagok, isang biglaang desisyon na ginawa niya nang walang anumang paliwanag, nang walang anumang babala. Hindi niya maintindihan ang sakit na naramdaman niya o kung ano ang nagtulak sa kanya na tahakin ang landas na yon. Sa una, nakaramdam siya ng galit, isang matinding pagkabigo. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang pakiramdam na ito ay naging panghihinayang. Inulit niya ang lahat, tinatanong ang bawat salita, bawat kilos, sinusubukang unawain kung saan nagkamali ang lahat, nang hindi nakahanap ng tiyak na sagot. Sa pagbabalik sa kasalukuyan, huminga ng malalim si Juan.
Dalawang dekada na ang lumipas, at nilamon pa rin siya ng sakit ng pagkawala. Sa kabila ng pag-move on sa kanyang buhay, ang paraan ng lahat ng nangyari ay nawalan siya ng layunin, nawala. Ngayon, nag-iisa sa tuktok ng mundo ng negosyo, iniisip niya kung sulit ba ang lahat. Anong silbi ng pagkakaroon ng napakaraming pera kung wala siyang makakasama? Noon naputol ang kanyang pag-isip nang may mahinang himig na nagmumula sa ibaba. Naintriga, lumabas siya ng opisina at sinundan ang tunog. Habang papalapit siya, bumibilis ang tibok ng puso niya. Ang musikang iyon, alam niya iyon. Laking gulat niya nang makilala ito. It was Elena's composition, the same one she played when they were married. Pagdating sa entrance hall kung saan may piano, naparalisa si Juan. Isang magandang dalaga ang nakaupo, ang kanyang mga daliri ay sumasayaw sa mga susi ng maganda. Isa ito sa mga naglilinis ng gusali, nakilala niya siya. Ngunit paano niya nalaman ang musikang iyon? Paano niya ito napaglalaruan ng labis na emosyon? Ang batang babae na hinihigop sa musika ay hindi napansin ang kanyang presensya. Nakatayo siya roon nang hindi gumagalaw, hinayaan ang mga tala na bumalot sa kanya, dinadala siya pabalik sa nakaraan. Saglit, parang nandoon si Alena, muling pinaglalaruan siya. Nang matapos ang musika, sa wakas ay napansin ng dalaga ang kanyang presensya. Nagulat siya, mabilis siyang tumayo, kinatok ang piano stool. "Eh, I'm sorry, sir," nauutal niyang sabi, namumula ang mukha sa kahihiyan. "Hindi ako dapat naglaro. Alam kong bawal. Mangyaring huwag akong paalisin. Kailangan ko talaga ang trabahong ito." Itinaas ni Juan ang kanyang kamay, pinapakalma siya. "Ayos lang," sabi niya sa malumanay na boses na hindi niya ginagamit sa loob ng maraming taon. "Pakiusap, ituloy mo. Ang musikang ito, nakakabuti sa akin." Nag-aalangan pa, umupo ulit ang dalaga. Siya ay nagsimulang tumugtog muli, at ipinikit niya ang kanyang mga mata, hinahayaan ang kanyang sarili na madala sa himig. Bumaha sa kanyang isipan ang mga alaala, ang unang pagkikita nila ni Alena, ang simple ngunit punong-puno ng pag-ibig na kasal, ang mga gabing pinlano nila ang hinaharap habang nagsasalo sa isang tasa ng tsaa. Naalala niya kung gaano sila kasaya kahit walang pera, kung paano sila magkasamang nagtawanan sa hirap at nagdiwang sa bawat munting tagumpay. Nakita niya ang kanyang sarili na bata at umiibig muli, nakatingin sa mga mata nito at nangangako ng walang hanggang pag-ibig. Ngunit pagkatapos, ang mga alaala ay naging mas madilim. Nakita ni Juan ang kanyang sarili na hindi pinapansin si Alena, late umuwi, nawawala ang mga kaarawan at mga espesyal na okasyon. Naalala niya ang patuloy na pagpuna, ang mga pagtatalo tungkol sa pera, ang paghamak na ipinakita niya sa talento nito sa musika. Paano siya naging bulag? Paano niya hinayaang sirain ng tagumpay ang pinakamahalaga? Nang matapos ang musika ay binuksan niya ang kanyang mga mata. Umiiyak siya, isang bagay na hindi niya nagawa sa loob ng maraming taon. Napatingin sa kanya ang batang pianista na may halong pag-aalala at pag-usisa.
Salamat, sabi niya at pinunasan ang mga luha. Ang musikang ito, malaki ang kahulugan nito sa akin. Saan mo natutunan? Nahihiyang ngumiti ang dalaga. Actually, I've been hearing this melody since I was very young. Madalas itong nilalaro sa aking tahanan. Naramdaman niya ang tibok ng puso niya. Ang kanyang edad ay tila kasabay ng panahon mula nang mawala si Alena. Posible kaya ito? Nagsimulang umikot ang kanyang isip sa mga posibilidad. Ang iyong ina, nag-aalinlangan niyang sabi. Tinuruan ka ba niyang maglaro? Naging malungkot ang ekspresyon niya. Nagustuhan niya ang kantang iyon. Tumango siya, halo-halong emosyon ang nararamdaman. May parte sa kanya na gustong magtanong pa, para malaman pa ang kwento ng dalaga, ngunit nang makita ang lungkot sa mga mata nito, nagpasya siyang huwag nang pinindot. Ang galing mong maglaro, puri niya, sinusubukang ibahin ang usapan. Kung gusto mong gumamit ng piano sa iyong mga pahinga, huwag mag-atubiling. Siya ay ngumiti, nagpapasalamat, at siya ay lumayo, ang kanyang isip ay isang ipuipo ng mga kaisipan at damdamin. Nabuntis kaya si Alena bago umalis? Posible kayang anak niya ang dalagang ito? Sa mga sumunod na araw, hindi niya maalis sa kanyang isipan ang ideya. Pinagmamasdan niya ito mula sa malayo, napansin ang maliliit na kilos at ekspresyon na nagpapaalala sa kanya kay Alena. Gusto niya itong lapitan, magtanong pa, ngunit may pumipigil sa kanya. Pagkatapos isang umaga, sinabihan siya na nagbitiw na siya, na sinasabing hindi siya umangkop sa trabaho. Pakiramdam niya ay nawala na naman sa kanya si Alena. Desperado, ginamit niya ang kanyang mga kontak para subukang hanapin ang dating empleyado. Pagkatapos ng mga araw ng paghahanap, natuklasan niya na nagtatrabaho siya sa isang cafe sa downtown. Walang pagdadalawang isip, pumunta siya roon at nakita niya ang dalagang naghahain ng mga mesa. Mukha siyang kinakabahan nang makita siya. Please, sabi niya. Kailangan kitang makausap. Nag-aatubili, pumayag siyang makipag-usap sa kanya sa kanyang break. Umupo sila sa isang malayong mesa at diretso siya sa punto. Bakit bigla kang umalis sa kumpanya? Napaiwas siya ng tingin. Ang pamilya ko, ayaw nila akong patuloy na magtrabaho doon. Ang iyong pamilya, pinindot niya. Ang iyong ina. Sagot niya, mukhang hindi komportable. Ano ang pangalan niya? Tanong niya, ramdam niya ang tibok ng puso niya. Saglit siyang nag-alinlangan bago sumagot. Clarita. Ang pangalan ng nanay ko ay Clarita. Pakiramdam niya ay sinuntok siya sa tiyan. Clarita, hindi Alena. Ang kanyang buong teorya ay gumuho sa sandaling iyon.
Nalilito at nabigo, mabilis siyang nagpaalam at lumabas ng cafe, pakiramdam na mas nawawala kaysa dati. Tunay na napakalaking pagkakataon na makatagpo ng isang kabataang babae na maaaring anak niya. Ang mga sumunod na araw ay malabo. Halos hindi siya makapag-concentrate sa trabaho, ang kanyang isip ay patuloy na lumilipat pabalik kay Alena, sa musika, sa batang pianista. Masyado siyang nalubog sa kanyang pag-isip na halos hindi niya narinig ang pag-anunsyo ng sekretarya ng isang hindi inaasahang bisita. Nang bumukas ang pinto, parang tumigil ang mundo. Nandoon, nasa harap niya si Alena. Dalawampung taon na ang lumipas, ngunit makikilala niya ito kahit saan. Ang kanyang buhok ay ngayon ay may kulay abong hibla, at may mga bagong linya sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikinang pa rin tulad ng dati. Alena, halos hindi makapaniwala si Juan. Ang salita ay lumabas bilang isang bulong, ang kanyang puso ay tumitibok nang makita ang figura na nag-iwan ng napakalalim na marka sa kanyang buhay. Pumasok siya, isinara ang pinto sa likod niya na may bahagyang pag-aalinlangan. Juan, malumanay na sagot niya, nanginginig ang boses na parang kinokontrol niya ang isang ipo-ipo. Kailangan nating mag-usap. Tumayo siya, mahina ang mga paa. Alena, sa lahat ng mga taon na ito, saan ka nagpunta? Tahimik niyang itinaas ang kamay. Hindi ako pumunta para pag-usapan ang nakaraan. Naparito ako upang magtanong ng isang bagay, pabayaan mo ang aking pamangkin. Pamangkin, nakasimangot siya, nalilito. Yung pianist. Siya yon. Bumuntong hininga si Alena bago nagpatuloy. She told me that you've been asking questions, trying to understand things that is already behind us. Ano ang inaasahan mo, Juan? Hinampas siya ng realidad na parang alon, at napagtanto niya ang kalituhan na dulot niya. Ang dalagang pinagmamasdan niyang mabuti ay hindi anak ni Alena. Sorry, Alena. Sabi niya. Akala ko dahil sa musika ni. Napabuntong hininga si Alena, kitang-kita ang bigat ng kasaysayan. Umupo siya sa isang upuan, pinagmamasdan siya ng matinding titig. Naaalala mo pa ba ang kantang iyon, Juan? Tumango siya, may bumara sa kanyang lalamunan. Paano ko makakalimutan? Kanta namin iyon. Sa isang segundo, nakita niya ang kislap ng emosyon sa mga mata nito, ngunit agad ding tumigas ang ekspresyon nito. Juan, naalala mo ang kanta, pero naaalala mo ba ang ginawa mo noon? Nanatili siyang tahimik, napalunok. Pagkatapos ay nagsimula siyang magsalita, na para bang maraming taon niyang dinadala ang mga salita. Nagsalita siya tungkol sa isang halos hindi nakikita, ngunit patuloy na kalungkutan na bumalot sa kanya habang siya ay umakyat sa hagdan ng tagumpay. Lagi itong tungkol sa iyo, ang iyong trabaho, ang iyong tagumpay, ang iyong buhay, sabi niya, ang kanyang mga salita ay puno ng pananakit. Nadama kong mas walang laman at walang laman, ngunit hindi mo napansin. Naramdaman ni Juan ang epekto. Ito ang mga alaalang mas gusto niyang ibaon, ang mga eksenang muling lumalabas na parang isang huli na pag-amin.
"Alena, hindi ko alam na naramdaman mo yon." Nagpatuloy siya na may kasamang kapaitan. "Hindi mo alam dahil abala ka sa pagbibilang ng pera, pagkolekta ng mga titulo, pagiging malamig at pagkalkula ng tao. Nahulog ako sa depresyon, Juan. Nalulunod ako, hindi mo man lang napansin." Ipinikit niya ang kanyang mga mata saglit na para bang nakabawi. "And then, on that day, I left without plans. Kinailangan ko lang tumakas. Para gumaling." Umiwas siya ng tingin, basa ang mga mata. "Alena, I... I'm really sorry. Talaga. Ngunit ang mga bagay ay hindi kailangang maging ganoon. Gusto ko rin yan, sa mahabang panahon," bulong niya, nakatingin sa kanya na may tiyak na nostalgia. "But then, after I recovered, I thought about looking for you to end this once and for all. Ngunit hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob, marahil takot, marahil pagmamalaki. At pagkatapos, pagkaraan ng mga taon, ang pagkakataong ito ang nagdala sa atin dito." Pinagmasdan niya ito na para bang unang beses niya itong nakita. Bumuntong hininga siya, nahihirapang lumabas ang mga salita. "Alena, nawala ka nang walang sinasabi." Tumingin siya sa kanya, isang bahagyang pakikiramay na may halong pagod. "I was so out of it, hindi ko magawa ang sarili kong mga desisyon. Pero ngayon, tapos na ang ginawa. Naka-move on na ako, and I thought you have also." Medyo lumambot ang boses niya. "Pero I came here for this, para siguro tapusin na. Kaya please, ipangako mo sa akin na titigil ka sa paghabol sa pamangkin ko." Tumango siya, pilit na pinipigilan ang mga luha. "Naiintindihan ko. At nagbago ako, Alena. Too late, pero nagbago ako. Hindi ko alam kung may pagbabago ngayon, ngunit kailangan kong humingi ng kapatawaran sa lahat." Nag-alinlangan siya, pinagmamasdan ang matanda na mukha ni Juan, na hindi na nagpapakita ng mapagmataas na kinang noon. Pagkatapos ay iniabot niya ang kanyang kamay, halos tanda ng kapayapaan. "Napakaraming oras na ang lumipas. Wala na akong hinanakit," she continued. "Hindi mo na kailangang humingi ng tawad sa akin, Juan," sagot niya, halos pabulong. "Ang pagpapatawad ay palaging nasa iyo. Ngunit kailangan mong matutunan iyon para sa iyong sarili." Tumingin siya sa kanya ng may tahimik na pasasalamat. Hindi ito magiging ganap na pagkakasundo, ngunit sapat na iyon. Sila ay nasa parehong espasyo, humihinga ng parehong sakit, ngunit din, sa unang pagkakataon, nauunawaan ang pangangailangan na sumulong. Tumayo si Alena mula sa upuan at tumingin kay Juan sa huling pagkakataon. "Tuloy ang buhay, Juan, at kailangan din natin." Lumingon siya sa pinto, ngunit bago umalis, lumingon ulit ito sa kanya. "Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi na nangangahulugan ng pamumuhay sa nakaraan. Nangangahulugan ito ng pagbuo ng hinaharap. Sana makahanap ka ng daan tungo sa iyong kapayapaan." Pinagmasdan ni Juan ang kanyang pag-alis, naramdaman ang bigat ng paalam ngunit kaunting ginhawa. Nang wala na si Alena, naiwan mag-isa si Juan sa opisina, nababaon sa matinding katahimikan.
Ang natitira ay hindi na galit o panghihinayang, ito ay isang malalim na pagkahapo, na para bang dinadala niya ang sakit ng napakatagal. Sumandal siya sa kanyang upuan, huminga ng dahan-dahan, sinusubukang i-absorb ang mga salita ni Alena. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi nangangahulugan ng pamumuhay sa nakaraan. Ito ay isang simple ngunit malalim na parirala, at alam niyang wala ng puwang upang kumapit sa kung ano ang hindi na umiiral. Ang oras na kasama si Alena ay nasa likuran niya, inilibing sa ilalim ng mga maling pagpili at hindi binibigkas na mga salita. Sa mga nakaraang buwan, nagbago siya, ngunit sa banayad na paraan. Walang epiphany, ngunit hindi na niya nakita ang kanyang sarili bilang ang taong gumugol ng lahat ng mga taon na sinisisi ang kanyang sarili. Ang sakit ay nandoon pa rin, ngunit ngayon ay hindi na niya kailangang dalhin ito bilang bagahe. Tumayo si Juan at dumungaw sa bintana. Nagpatuloy ang buhay sa labas, walang malasakit sa kung ano ang mayroon siya o wala. Hindi na niya gustong tukuyin ang kanyang mga kabiguan. Ang pagkakasala ay hindi maaaring maging walang hanggan, o hindi siya magkakaroon ng pagkakataong sumulong. At gusto niyang sumulong, hindi para kay Alena, kundi para sa sarili niya. Ang mga pagbabago sa kanyang buhay ay hindi malaki, ngunit alam niya na may isang bagay sa loob niya na nasira at itinayong muli. Hindi na niya kailangang maghanap ng pagiging perpekto, isang mas magaan na landas. Ngayon, ang musika ni Alena, na minsang nagpapaalala sa kanya ng sakit at panghihinayang, ay naging isang simbolo na gaano man kaimposibleng baguhin ang nakaraan, may oras pa rin para magsimulang muli, humingi ng tawad, at muling tuklasin kung ano ang tunay na mahalaga. And with that, bumangon siya. Ang kabanata ni Alena ay sarado, at isang bago, mas matahimik na kabanata ay nagsimulang mahubog. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayun din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!